Proud ka na sabihin sa pamilya mo? Waiter ka lang? Sa tingin mo, yung kinikita mo, sasapat yun sa pangangailangan ng pamilya mo? Di Jeboy, mag-isip-isip ka nga! Alam mo, nakasiwa kami sa pagbumukha mo eh. Kuha mo na lang kami ng tubig bago pa uminit ng ulo namin sa'yo.
Sige po.
Alam mo kayo mga bakla, mga salot kayo sa lipunan eh. Lalo na yung mga stapador.
Yan, naalala. Oo nga pala. Kaya pala galit na galit ka. Ah,
Restaurant na to pare ah.
dito ah.
Uy, classmate! Kamusta na kayo?
Yeah, boy. Ano nangyari sa'yo? Bakit dito ka nagtatrabaho?
Pare, magtataka ka pa. Eh, di ba hindi nga nakapagtapos yun ng pag-aaral? Kasi bobo, paano? Inuuna, magiging bulakbol. Hindi no, nakitambay sa mga rugby boy. Imbis mag-aaral na mabuti. Sa tingin mo, proud yung nanay mo sa'yo? Sa narating mo ngayon? Sana ginaya mo na lang kami. Tingnan mo ngayon, magaganda na ang buhay.
Eh, teka lang. Wala naman masama sa pagiging waiter ah. Marangal naman tong trabahong to.
Anong sinasabi mong marangal? Eh, paano pag nagkapamilya ka? Anong papakain mo sa magiging anak mo?
Proud ka na sabihin sa pamilya mo? Waiter ka lang? Sa tingin mo, yung kinikita mo, sasapat yun sa pangangailangan ng pamilya mo? Di Jeboy, mag-isip-isip ka nga! O ako sa'yo, maghanap ka ng ibang trabaho. Nang umangat-angat ka naman sa buhay. Asikasuhin mo nga kami. Bigay mo sa amin yung pagkain. Masasarap ha.
Sige po.
Ano pare? Buwa tayo.
Pare, man, tagal ah. Gugutom na ako eh.
Oo nga eh.
Ah, mga classmate, ah, fifteen to twenty minutes lang, niluluto pa kasi.
Uy, Jeboy, tigil-tigilan mo kakatawag sa aming classmate ah. Mamaya marinig ka ng ibang customer dyan, no?
Nakakahiya eh. Ano ba?
Ano sabi mo? fifteen to twenty minutes? Pare, papayag ka nun?
Yeah, boy, gutom na nga kami. Paano man pwedeng mga five minutes?
Eh,
Paghihintay mo kami.
eh, hindi naman po kaya ng five minutes lang yung in-order nyo eh.
Wala ka talagang utak, no? Pwede mo na sabihin sa chef ng bilisan eh. Para may, may hain agad, makakain kami. Kaya pumunta kami ng restaurant para makakain agad eh. Tapos pag-aantayin mo kami. Ikaw kayang gutom na pag-aantayin namin. Okay lang sa'yo? Payag ka ba ng ganon? Di ba hindi?
Mabuti pa, nagluto na lang tayo sa bahay.
Alam mo, nakasiwa kami sa pagbumukha mo eh. Kuha mo na lang kami ng tubig bago pa uminit ng ulo namin sa'yo.
Sige po, pasensya na po.
Bilisan mo na!
Kahit kailan talagang bagal kumilos, eh, no?
Eh, kita mo naman yung katawan ng batang yun. Hindi na nga tumaba-taba. Bakla. Hmm. Di ka pa rin makalibot sa experience sa bakla ng high school tayo, no?
Para sino ba na mga tutuwa? Usapan one five. Hindi niya inabot sa akin, kulang nga sa one fifty.
Paano nga? Pang singkwenta ka lang.
Pare naman, no? Ako pa yung nilalait mo, imbis na magkaibigan tayo, eh.
<laughs> Sorry tol ah. Naalala ko lang.
Pare, total, matagal pa ng pagkain natin, eh. Pwede ba samahan mo ako dun?
Tara.
Hey, bakla! Alam mo bang hindi ka na mabagay sa restaurant na to? Mukha kang ano eh, halimaw sa banga.
Mukhang kabayo.
Saan ka ba galing? Karera.
<laughs> Oo. Ano mo? Parang pawis na pawis pa.
Mukhang may paglibing pa yata to, pare. Itim na itim eh.
Ano yan? Blusang, blusang bakla.
Blue. Mayroon bang ganun, pare? Baka mamaya, pare, ilipad ka niyan.
Hindi tayo pinapansin, no?
Alam mo kayo mga bakla, mga salot kayo sa lipunan eh. Lalo na yung mga estapador.
Yan, naalala. Oo nga pala. Kaya pala galit na galit ka.
Sarap sunugin na ito eh. Waiter! Waiter, halika nga dito!
Ah, yes po.
Sobrang tagal na ng pagkain namin. Tapos, nagpapasok pa kayo ng mga ganitong customer?
Eh, dito naman po sa restaurant na to, wala naman pong pinipiling mga customer.
Kahit na sobrang pangit! Alam mo, nakakasira ng araw eh. Kahit sabihin mo na sa loob tayo ng restaurant, nakakabalas yung mukha eh. Ang sarap sa pakin.
Ano ba? Luto na ba yung pagkain namin?
Ah, mga sir, patapos na po.
Kita mo, sabi mo fifteen to twenty minutes lang. Ilang oras nang nakalipas oh. Ano ba? Papakainin niyo ba kami o gugutumin? Restaurant ba talaga to? Pwede ba tawagin mo yung manager mo na makausap namin? Wala kang kwentang kausap eh. Bisa mo na!
Kumilos-kilos ka naman!
Ako ba hinahanap mo? Ako ba ang hinahanap nyo?
Manager ka dito?
Hindi yung manager. Hindi ka mukhang manager. Mukha kang tukbol.
Ah, talaga ba? Pumasok kayo dito sa restaurant namin para manglait?
Alam mo, may babae ka ba dyan? Parang ganun yung datingan mo eh.
Bugaw.
Ang kapal naman ng pagmumukha ninyo. Tingnan mo yung itsura mo. Yan o! Nanalamin ka ba?
Oo!
Kayong dalawa?
Oo!
Hindi mo ba nakita yung mukha mo?
Nakikita ko sa pagmumukha mo.
Nakikita ko yung mukha mo, ang gaspang. Ayan o! Saka ikaw, may pahaba-haba ka pa ng buhok. Nagmukha ka ng tuloy si Badang.
Parang talas ng dila nito ah.
Oh, bakit? Ano?
Di ba ikaw yung manager?
Oo.
Dapat tinatanggal mo na yung si Jeboy. Hindi naman yan maaari mag-asikaso ng customer. Kita mo kayo na kami dito.
Kinaman hindi dito? Kitang-kita ko kung ano yung mga pinag-aasal ninyo. Kaya alam ko kung sino yung may mali dito. At kayo yon.
Paano naman naging kami? Eh dapat nga, inaasikaso kami kasi customer kami dito.
Talaga ba? Dapat ba asikasuhin yung mga customer na ugaling squatter? Mga kagaya ninyo?
Eh, hindi pa ako nagtitimpi dyan sa baklang yan.
Oh, bakit? Ano?
Ay, ay, ay!
Papatulan kayo, ha?
Nagugulo kayo rito, ha?
Bakit? Sino ka ba para mangialam? Ikaw ba may-ari nito?
Oo.
Eh sir, itong waiter at manager mo, di man lang kami nirespeto bilang customer. Hindi kami asikasuhin ng maayos. Tapos pinahiya pa kami dito sa mga ibang customer.
Huwag na kayong magsinungaling pa. Kanina ko pa kayo pinapanood sa C C T V, oh. Sa opisina ko.
Tsaka mga classmate, magbago naman na kayo. Simula high school pa lang, ganyan na kayo. Tsaka nga pala, itong restaurant na to, sa amin to ni Papa. At hindi lang naman ito yung branches namin eh. Marami pa kami.
O ano kayo ngayon? Tameme kayo?
Tol, Jeboy, pasensya na.
Ajabay, pasensya na. Pangunahan na kami ng yabang eh.
Alam nyo, kaya lang naman naka pang-waiter yung anak ko. Kasi gusto ko matutunan muna yan lahat yung pasikot-sikot dito. Mag-umpisa sa waiter. Para alam niya na paano patakbuhin tong restaurant namin.
Alam nyo, hindi ko mapapalampas tong ginawa nyo eh. Mas mabuti pa, tumawag na ako ng pulis para ma mapakulong ko na kayo.
Sige, sir.
Ay, hindi, wag na pa. Di ba, hindi naman tayo ganun? Tsaka, ikaw nagturo sa akin na maging mabuti, di ba? Hayaan mo na lang sila.
Sir, pasensya na po.
Sir, pasensya na po ulit.
Oh, tatandaan ko yung mga hayop na pagmumukha ninyo, ha? Kahit sa restaurant o branches namin kayo, ban na kayo. Naintindihan ninyo? Ano ba inaantay nyo? Umalis na kayo bago pa ako tumawag ng polis.
Uy, wag na.
Freeze! Maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood dito sa P O T G Studio or Kismet Films. At ngayon, isa na namang kwento ang ating natunghayan. Maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood dito sa P O T G or Kismet Films Extension. Naway, nakapulot kayo ng magandang aral sa storyang hatid namin sa inyo ngayong gabi. Para sa aming mga manonood, kami po ay taos-puso nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at sa pananatili sa pagiging superstar sa buhay namin. Ha? Ano daw? Naway! Kami po ay inyong patuloy na taga-subaybayan. Ayoko na. Gusto mo yun, di ba? Naway! Patuloy niyo kami subaybayan araw-araw, ha? Mm-mm. Di ba? Tumawa. Mm. Ang masasabi ko sa ating bida, ipagpatuloy mo lang ang iyong kabutihang loob, ha? Okay. Naway! Naway!
Uy!
Naway!
Saan na?
Matutulog na ako! Tinawag niyo pa ako? <laughs> Tutulog na ako dito, hindi pa nga ako.